Kailangan bang may handaan pag magpapabinyag? Naging kaugalian ng mga Pilipino na pag may malaking okasyon gaya ng binyag o kasal, kailangan may handaan din. Ito ay pinag-iipunan para maimbita sa selebrasyon lahat ng kamag-anak at kaibigan. Magandang kaugalian ito dahil nakikita ang pagbibigay importansya sa okasyon. Ngunit kung minsan pinopostpone ang pagpapabinyag dahil sa walang pera para sa handaan. Kailangan maintindihan ng mga magulang na mas mahalagang mapabinyagan agad ang bata sa lalong madaling panahon pagkatapos isilang. Bakit? Gusto ng Diyos na mapasa Kanya ang ating mga anak bilang anak din niya, na matawag siyang ama ng lahat ng kanyang nilikha. Mahalaga ding magpabinyag agad para sa kaligtasan ng bata. Ito'y sinasabi ni Jesus sa John chapter 3 verse 5. Talagang-talagang sinasabi ko sa inyo, walang makakapasok sa kaharian ng Diyos kung hindi siya isinilang mula sa tubig at espiritu. At sa binyag, nakakakuha ang bata ng nagpapabanal na grasya o sanctifying grace mula sa Espiritu Santo. Siya'y nagkakaroon ng proteksyon laban sa masasamang espiritu. At siya'y nakakatanggap ng ilaw ni Kristo na nagbibigay ng liwanag sa buhay. Ang mga magulang ng isang bagong binyag ay nakakatanggap din ng grasya dahil sa kanilang pananampalataya. Inuuwi din nila sa kanilang tahanan ang proteksyon na tinanggap ng kanilang anak laban sa masamang espiritu. Ang magulang ay tumatanggap din ng liwanag ni Jesus. Hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa bata mula sa pagsilang hanggang mabinyagan. Nung panahon nga ng ating mga lola, hindi nilalabas ang bata sa bahay hanggang hindi siya nabibinyagan. Kaya may pera man o wala, may handa o wala, huwag nang ipagpaliban ang binyag. Kailangang mabinyagan ang bata sa lalong madaling panahon. Pagninilay. Naintindihan ko ba kung gaano kahalaga ang pagpabinyag ng maaga? Mahihikayat ko kaya ang iba na ipabinyag ang kanilang mga anak sa lalong madaling panahon? Panalangin. Panginoon, ninais mong malaman ko ang kahalagahan ng pagpapabinyag sa lalong madaling panahon. Naway maibahagi ko din ang aking kaalaman sa aking kapwa. Amen.